From the movies, T L Kulong Araro, ang Marian Rivera ng team namin. Ah! Jen Rosa! <laughs> Isa, yes.
Hello, Jen. Welcome, Jen.
Hi, Ding Dong!
Hello.
From the movies, Room Service, Wanted Girlfriend, and Sugar Baby, ang Rufa Mae Quinto ng team namin, Shena Yu! Todo na to!
<laughs> Ano, papati performance, ha?
Yes! Yes! And napanood niyo na sa Sexy Flix na Sugar Baby sa Lisihan, ang Angelina Jolie ng team namin, Zara Laksamana!
Wow. Ayan po, kompleto na ang Team Bida Max.
Hello!
Nako, ito si Maganda, ito naman si Malakas. Ang Hunkalicious. Ang kanilang team captain, matagal siyang na-miss po ng mga kapuso. Siya po ang first prince of Starstruck Season six. Please welcome Elyson De Dios.
Hello, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ellison. Welcome, Elyson.
Go, Sir Dong.
Elyson, pakilala mo naman ang mga kasama mo.
Ayun na nga, so wag na natin patagalin <laughs> ang mga kabatch ko sa Starstruck. Si Kevin Sagra, ang hinahabol ng mga babae.
Bakit? Baka may utang.
Dahil sa mga utang.
May utang.
<laughs> Hindi, joke lang. Kita naman sa katawan bakit hinahabol siya ng mga babae.
Bakit naman? Ito nga yung idol ko eh.
<laughs> Um, next up is Avery Paraiso, ang lover boy ng Antipolo.
Avery. Is that Avery?
Up next is Jay Arcilla. Iwayawan! Ang idol ng bansa. <laughs> Ay, basta idol ko siya. Yun, idol ko si Avery.
Season six, guys. Season six. Si Elyson po ang isa sa pinakabata sa batch niya nun sa Starstruck Season six. fifteen years old pa lang siya nun. Pero, yung dati ngayong uh, fifteen years old, syempre, kita niyo naman, hunk na hunk na po ngayon. Di ba? Ayan po. Guys, take a look at this. Oh, yeah.
Go. Go.
Gano'ng katagal ba bago ma-achieve yung ganyang klaseng uh, abs?
Na, nagsimula ako mag-gym nung pandemic dong eh, Sir Dong.
Oo.
So, four years na. Four years na yan.
Wow. Kaya pala, may pag-asa pa pala. Oh, may pag-asa pa kayo. <laughs> Kaya good luck. Pero bago lahat, um, Elyson, baka gusto mong batiin ng mga, mga kapwa mo Cebuano.
Okay, sige. Maayong gabi sa inyong tanan dara. Uh, salamat sa na, nagtan-aw mo sa Family Feud. Og ayun, enjoy mo dara og daog ta, daog ta dire.
Yeah, enjoy tayo. Enjoy tayo. Here we go. Good luck, Team Hunkalicious. At lahat po ang mananalo ng two hundred thousand pesos sa dalawang teams. Kaya alamin na po natin kung sino sila. Angelica, are you ready?
Ready.
Let's go, Angelica. Let's go, Elyson. Let's play round one.
Hey, all right. Thank you, Angelica.
Good luck! Top six answers on the board. Eto na. Sa sinihan, anong gagawin mo pag nakita mo ang iyong jowa na may kasamang ibang babae? Go! Ellison.
S- Magagalit.
Magagalit? Survey says, yes! Okay, since ito yung top answer, kung yari, um, kung yari, Angelica, nahuli mo si Ellison nasa sinihan, tapos may kasama ang ibang babae, anong sasabihin mo? Paano ka magagalit sa kanya?
Hindi ako magagalit sa kanya, matutuwa ako kasi may kasama rin ako. Eh!
<laughs> May kasama rin.
Ate ko lang yun.
Ellison, pass or play?
Oh. Guys, play. Play, play, Sir Dong.
All right, they're gonna play. Balik muna tayo, Angelica. Let's go. <laughs> Kevin, sa sinihan, anong gagawin pag nakita mo jowa mo may kasama ibang babae sa sinihan? Anong gagawin mo?
Iyak.
Iyak. Kung sabi ni Ellison, magagalit. Sabi niya, iiyak.
Not bad.
Avery, sa sinihan, anong gagawin mo pag nakita mo ang iyong jowa na may kasamang ibang babae?
Break up.
Break up. Break agad. Siyempre, break up. Uy, wala. Jay, ayon sa isang daang babae, ha, ito sinurvey natin. Sa sinihan, anong gagawin mo pag nakita mo ang iyong jowa na may kasamang ibang babae?
Uwi.
Uwi na lang.
O, pwede.
Walk out. Tama, walk out, walk out.
Uwi na ako.
Uwi na lang daw, sabi ni Jay.
Walk out na.
Yep. Ellison, sa sinihan, anong gagawin mo pag nakita mo yung jowa na may kasamang ibang babae?
Mm, um,
Wala na. Kevin, sa sinihan, anong gagawin mo pag nakita mo jowa mo may kasama ibang babae sa sinihan? Anong gagawin mo? Okay, girls, chance to steal. Sarah, ano kaya?
Makikinood po.
<laughs> Makikin... Okay na sa'yo, ha?
Pwede, pwede.
Pwede makikinod ka. Wala. Sheena, ano kaya?
Deadma. Deadma lang. Parang wala lang.
Dead ma lang? Dead ma lang? Jen, anong gagawin mo pag nakita mo ang iyong jowa na may kasamang ibang babae sa sinehan?
Sasabunutan ko na siya agad. <laughs> Sasabunutan ko na siya agad.
Sino?
Yung babae.
Yung, yung ibang babae.
Yung babae. Yung babae.
Okay. Angelica, sa'yo yung final answer. Bigyan mo ako ng isang sagot lang. Sana tama. Sa sinehan, gagawin mo pag nakita mo ang iyong jowa na may kasama ibang babae.
Kaya sinabi ni Shena, dead ma.
Deadma. Aba. Deadma kasi may kasama ka rin iba.
Oo. Oo, dead ma.
<laughs> Gantihan lang daw. Nandyan ba ang deadma for round one? Alright. Let's see kung ano yung mga hindi natin nahulaan. Everybody, number four, please. Magtatago. And number two.
O, diba? Nakadali ka ng sixty points ang Team Viva Max. Pero hindi po worried ang Team Hunkalicious dahil maaga pa naman at may chance pa silang bumawi.